Sa video nito guys ay samahan nyo kami manghuli ng mga hito sa isang bahay sa isang subdivision dito sa Tiwi, Albay. Bigla nga tayong tinawagan ng isa sa mga tropa natin na mayroon daw isang fish pond na aayusin at ipamimigay na lang daw yung mga hito. Kaya agad-agad ko na nga pinuntahan si Ace at si Dwight ng Natulang Brothers para magpatulong at yung mahuhuli namin mga hito ay paghahati-hatian na lang namin. At dahil nga wala kaming gamit pang limas ng fish pond ay humingi na nga tayo ng backup sa mga tropa natin para makahiram ng submersible o water pump para mas mapabilis ang paglimas natin sa fish pond para mabilis natin mahuli ang mga hito dahil sabi nga ng may-ari, marami daw talagang hito doon. At maya-maya pa nga ay nag-prepare na nga kami para puntahan ang subdivision kung saan naroon ang fish pond. At maya-maya pa nga ay narating na nga namin ang bahay. Buti na lang talaga nakahiram tayo ng water pump dahil kung hindi, mas matatagalan tayo dahil sira na pala yung draining system ng fish pond. At bago kami pumasok ay nagpaalam muna kami sa may bahay. Ang sabi nga sa amin ng may-ari, kaya daw pala aayusin yung fish pond dahil sobrang laki daw. Kumbaga babawasan para magamit yung ibang space. At hindi na nga raw nila maasikaso yung maintenance ng fish pond dahil yung mga anak daw nila ay may mga kanya-kanyang trabaho na. Kwento pa nga sa amin, nung mga nakaraang taon daw ay marami daw ditong koi fish, saka meron din hammerhead. Kaya lang nung nagbaha daw sa lugar dito ay pinasok daw to ng tubig galing sa bukid, kaya nakapasok yung mga hito dito. Hindi daw nila alaga yung hito, kaya pati yung mga koi fish ay nawala ra rin at agad na nga naghari yung mga hito. Pero yung apat na hammerhead daw ay nandiyadyaan pa rin, kaya pinapakain pa rin nila ng feeds at nakikinabang na rin yung mga hito. Hindi ko na nga nabidyohan yung apat na hammerhead na malalaki dahil nung pagdating namin ay pinahuli na pala nila sa mga nagko-construction ng fish pond para mailipat sa aquarium. At habang naghihintay nga kami, may nakita nga ako ditong miracle fruit. Ito yung prutas guys na sobrang sustansya talaga. At maya-maya pa nga ay sinisimulan na nga namin ang paghuli ng hito pa isa-isa. Hindi nga naubos guys yung tubig dahil yung water pump ay nahihirapan na maghigop dahil nga maraming putik. Wala nga pala kami nahiram na fishnet panghuli ng hito kaya pinagtiyagaan na lang namin tong basket na butas-butas. Pero habang si Dwight ay dinudukot niya na nga, pero ingat lang guys kasi nakakatusok ang hito. Pagkalagay niya sa timba ay agad nga nakawala yung hito. <laughs> Habang ito naman si Ace ay minamano-mano niya nga ang paglimas dahil sobrang hirap talaga huliin ng hito kapag may tubig pa. Bukod sa aniliksi nila ay nanunusok din. Habang ako naman ay nakagawa nga ako ng pansamantalang fishnet na nakita ko lang sa gilid. Medyo malalaki ang butas niya guys pero effective naman, nakakahuli din. Habang naghuhuli nga kami ay napag-usapan nga namin na magpo-food trip kami dito sa hito at yung matitira ay paghahati-hatiin na lang namin para may mauwi kami sa mga kanya-kanya naming bahay at bibigyan din namin yung mga nagko-construction para meron din sila. Bali guys, ang pinakamasarap pala ditong luto ay ginataan yung may pechay, pwede rin iprito at pwede rin ipaksiw. At pagkatapos nga namin mahuli ang lahat ng hito ay isinali na nga namin to sa timba na dala-dala na namin. Bali guys, nasa fifteen kilos din lahat ang nahuli namin. At sobrang tataba nga nila. Ang kinaganda dito guys, yung hito na ito, ito yung native na hito. Ito yung mas malasa kumpara doon sa tinatawag namin ditong Bangkok. Isang uri ng hito na mas malaki kumpara sa native.
Basing na kayong tubig ini. Di
At dahil nga sa sobrang takot namin matusok ay pinapaana nga lang namin to, maipasok lang sa timba. At maya maya pa nga ay umuwi na nga kami pagkatapos namin paghatian ang aming mga nahuli. Pagka-uwi ko nga ng bahay ay niluto nga to sa gata ng tiwi ng asawa ko. May bonus pang lumpia.